So yun nga guys, uh, on the way ako ngayon papunta ng Caloocan sa may Takara Tires. Although meron naman silang branch dito sa may Las Piñas, malapit lang sa amin. Kaso uh, nag-message ako sa page nila, uh, wala sila nung stock na hinahanap ko and wala rin sila nung brand mismo na hinahanap ko. Kasi yung hinahanap ko guys is Michelin Pilot Street two or di kaya Metzeler Sportec Street. Yan, one thirty by seventy sa likod. Maglalaki ako guys eh. Yung stock kasi na itong Sniper one fifty is one twenty by seventy by seventeen. Tapos sa harap, itong version two, ang stock naman is ninety eighty yung harap. Kaya yung bibilin ko is ninety eighty rin lang yung harap. Alam ko kasi sa dati seventy ninety eh, yung version one. Then naghanap ako sa iba, may nakita ko Moto Tire Central Cavite. Sa Imus naman siya, pero wala rin stock nung hinahanap ko. Ayoko kasi mag Pirelli Diablo Rosso. Alam naman natin na uh, yung gulong na yon is pang race talaga, no? Pang race track. Pwede rin naman siya pang daily, pero medyo pricey rin talaga. <laughs> Mabigat-bigat din. Tapos, sige lang, mga rera lang kayo. <laughs> Tapos yon, si Takara Tires mismo yung nag-recommend sa akin na gamitin ko raw Corsa yung brand. Um, di ako masyado familiar dun eh, pero tinanong ko naman sa kaibigan ko, okay naman daw yon. Corsa R twenty-six, yun yung merong available si Takara Tires. Yung kailangan ko kasi guys is yung ano eh, pang daily eh. Tapos uh, maganda sa wet and dry, at saka pang rides rides yan. Kasi guys, sa totoo lang, after twenty-one months, so magto two years itong motor ko, ngayon ko lang talaga siya papalitan ng gulong, as in. Yung tinakbo nito nasa twenty thousand plus na yung mileage niya. Then yung gulong kasi na itong Sniper one fifty na stock is Dunlop. Then medyo ano talaga siya guys, para sa akin na madulas talaga siya. Pero yung iba sabi hindi naman, pero based sa akin ha, based sa akin mga experience sa pagra-rides, ah, nadudulasan talaga ako. Pero goods naman siya, tingnan mo, tumagal nga ng almost two years eh. 'Di ba? Goods naman siya, nasa pag-iingat na lang din. Depende na lang din sa ating mga rider. Eh lagi pa akong may angkas araw-araw. So yun, kailangan na talaga siyang palitan. Yung harap, goods pa naman, pero mas mainam na isabay na, no? Kasi alam naman natin sa Takara Tires, libre na daw yung pito, sealant, tsaka yung kabit, yung pag-install. So maya na lang guys siguro pag nandun na ako. Medyo mahaba pa kasi biyahe ko eh, kaya maya na lang, okay? <laughs> Yeah.
Ito ba Takara? Yun. Ito nga. So ito yung Takara Tires guys. Nahiya na ulit ako. Mamaya na lang ulit. <laughs> So guys, tapos na. So di ako makapagsalita rito guys. Nahiya talaga ako. <laughs> Nice one. Ah, thank you sir.
Thank you, thank you, sir.
So yun guys. <laughs> Nahiya na naman si Gago. Ang laki. Ang ganda tingnan. Parang may sumasayad ah. Wait lang, check ko nga lang. Ha? Okay na. Pinapakiramdaman ko lang. <laughs>
Sige tayo, sir. Dahan-dahan ko.
Ah, sige, sige. Parang may tumutunog kasi sa likod. Parang may maluwag. Wait lang, check ko lang. How? Ganun. Hindi naman sumasayad. Wala yung free wheel.
Kaya ang gulong mo ah.
Ha?
Kaya ang gulong mo.
Oo. <laughs> Nakakapalit lang. Oo. Sumasayad na.
Gulong, eh, sa ano na, sa lupa na sa...
<laughs> Kaya pala sabi ko na wala free wheel. Ayun. Kala ko na wala yung free wheel. Sumasayad na pala yung gulong niya kahit naka center stand. So pwede dumaan dito ha. Tangina ka. Ramdam ko guys na parang tumaas ako. <laughs> Mamaya ko na kayo bigyan ng feedback guys pag nasa malapit-lapit na ako sa amin. Um, tingin ko bukas ko na lang kayo bibigyan ng, I mean, itutuloy ko na lang tong vlog kasi bukas may rides naman kami. Kasi sabi ni Sir dun sa may Takara, uh, twenty kilometer daw yung pinaka break-in na itong gulong. But anyway, bukas na lang guys, bukas ko na lang kayo bigyan ng mas maganda pang uh, feedback dito sa bago kong gulong. Since ano pa naman to eh, uh, break-in period pa. Saktong-sakto, kaibigan kami bukas.
Two thousand years later.
So what's up guys? Uh, <laughs> so ayun na nga, um, after three years na Na nakalipas yung video na yan uh, ng twenty twenty-one pa, October nineteen. So ngayon ko lang siya madudugtungan after three, uh, almost three years na. Um, two years and ten months to be exact. Ngayon ko lang siya marireview yung gulong na yan. So naisipan ko lang din i-vlog dahil uh, papalitan ko na rin ulit siya. Okay, so may pupunta lang ako sa Dasma. Bibili ako ng bagong second hand na uh, na gulong. May kasama ng mags yun, then ikakabit natin. So yun, di ko na nga alam kung ano pa pinagsasabi ko sa vlog na yun eh. Pero okay, so kung nag-Kaybiang man kami noon, hindi ko na matandaan. <laughs> So yun lang, ito panoorin nyo. I-ano ko na lang siya guys, i-voice over kasi hindi ko alam eh. Gusto ko lang madugtungan yung video talaga na yun. So what is up guys? So ito na nga no, um, after two years and ten months. Ayan, so ibang-iba na itsura ng sniper ko, diba? Bali yung decals, iba na rin yan. Bali nadagdagan na rin ako ng belly pan, yan, naka-belly pan na ako. Tapos yung sa plate, patungan ng sa top box, iba na rin. So ayan, kita nyo guys, uh, bali itong nabili ko na mags tsaka gulong, uh, nabili ko lang siya ng murang halaga sa Dasma. So ayan, sobrang kapal pa ng gulong guys. Hindi man ako ganun kapamilyar sa brand ng gulong na to. Uh, bali yung brand niya is yan, Beast. Beast, uh, ano yan, Flash. So sobrang kapal pa yan, sobrang kapal pa talaga. Parang mga eighty, eighty-five percent pa yan, ganyan. Tapos yung size sakto rin, uh, one thirty by seventy by seventeen, tapos ninety eighty by seventeen din. So saktong-sakto kasi yung binili kong gulong na Corsa na pinakabit ko sa Takara Tires is ganun din yung size, one thirty tsaka one thirty by seventy tsaka ninety by eighty. So yun guys, bali ito nga pala yung review ko. Ayan, kung makikita nyo, after almost three years nga, ganyan na kanipis yung Corsa na nilagay ko. So ayan, pinasakan ko na lang din yan kasi nabutas na. So ako lang nagpasak niyan, may nakita ko sa tools namin, pampasak. So ayan. Bali, ang tinakbo niyan guys is uh, almost twenty thousand. Kasi nasa forty K odo na ngayon yung ano ko eh. Yung odometer ng motor ko, yan sniper. Bali, nagpakabit ako sa Takara Tires, nasa twenty-one, parang ganun, twenty-one thousand plus. Ngayon, uh, pa forty-one thousand na yung odometer ng motor ko. So, ganun katagal yung uh, tinagal ng gulong na yan, Corsa R twenty-six. Kung di ako nagkakamali, parang four five yung binayaran ko noon kasi sobrang tagal na nga eh. Hindi ko na ganun maalala. Tapos yan sa harap, makalpal, kapal pa, pero palitin na rin talaga yan compare sa likod. Kasi nga twenty thousand uh, kilometer na yung tinakbo niyan. Ayan, so tignan natin. Ayan, so forty thousand seven hundred ninety-six as of this day. No? So, ganun katagal yung tinagal ng motor na yan. Araw-araw ko po ginagamit yung motor na yan, ha. And then, nadala ko na rin sa Bicol ng dalawang beses. Tapos, nagtakloban din ako kasama yung kuya ko. So, ayan. So, sobrang solid talaga na ito. At never ako dinulas ng gulong na Corsa. Yung Corsa. Hindi to ah, hindi yan pinapakita ko. <laughs> Yan yung ipapalit ko. So, yung Corsa R twenty-six, sobrang solid niya. Never ako pinahiya, never ako gamuntikan madulas or what. So, gamit na gamit ko yung motor na yan. Sobrang ganda at very recommended yung gulong na yan. Yung Corsa R twenty-six. Solid at wala akong masasabi. So, ayun. Ah, yun lang naman siguro no, yung pinaka magiging review ko na. After, siguro naman may nasa, nasa <laughs> may tindig ako na mag-review ng ganong katag kasi naranasan ko siya eh. Kumbaga nagamit ko siya for almost three years. So, hindi ako na dali man lang dyan or yun nga, uh, nasemplang dahil madulas yung gulong. Wala, sobrang solid niyan. Lalo na sa mga banking-banking na yan. So, kung gusto nyo gumamit ng budget, medyo budget meal na makapit at solid na gulong, Corsa R twenty-six, isa sa marerecommend ko. So, yun lang naman. Sobrang tagal ko hindi nakapag-upload sa YouTube channel ko. Almost one year na or one year na na hindi ako nakapag-upload bago nasundan yung huli kong upload. So, ito na guys. So, uh, yun nga, ulitin ko lang ulit. Ah, uh, Corsa R twenty-six, solid yan. Uh, makapit, budget meal, panalo. So, yun. Ito yung comparison <laughs> ng luma at saka bago. Ayan, so ito yung magkasukat yan guys ha, one thirty by seventy. So, ito yung Corsa kong nasa left side, yung itong Beast na brand nasa right side. Parang pares nga yung ano nila oh. Chicken strips ba tawag dyan? So, yun. So, kinakita nyo yung <laughs> kung gaano nakanipis tong Corsa ko. So, ganyan yung pwedeng itagal guys ng Corsa sa twenty thousand kilometer na tinakbo. So, yan. Um, hanggang dito na lang guys. Sana makatulong sa inyo. Ano may tutulong mo, hoy? Wala kang may tutulong, char. So, yun lang naman, idea lang ba? So, sa mga gusto gumamit ng Corsa tires. Thanks for watching guys. Sana uh, makapag-vlog na ulit tayo ng marami. So, yun lang. Ride safe, keep safe, and peace.